Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Unang bisis ngayon sa maraming mga taon na nagdaan sa kanyang kaarawan na magkakasama ang mga ito. Pati sina Basil at Doctor Maki. Walang pagsisidlan sa kanilang tuwa at masaya ang mga ito para kay Badong. Pagdating ng mga ito, kasama na din itong si Mata. Naabutan pala ng mga kabataan itong si Mata doon sa gusali at ito na rin ang nagsabi sa kanila. Tuwang-tuwa naman na niyakap nitong si Badong ang kanyang mga anak. Samantalang ang mga kaibigan ng mga ito, napatitig ang mga ito sa ama nila ni Buhawi at Makro. Lalo na ang mga unang beses na nakakita kay Badong. Napahanga ang mga ito sa hitsura ng ama ng kanilang mga kaibigan. Matipuno pa rin kasi ang katawan nito at hindi mo mabanaag ang edad nito. Ngayon, naintindihan na nila kung bakit gano'n na lamang kalakas ang dalawa dahil namana nila ang mga ito sa kanilang ama. Masayang masaya itong si Badong sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit agad nawika nito sa mga nandoon na kailangan na nilang makaalis. Babalik sila doon sa resort ng Paraiso. May plano na rin itong si Badong kung ano ang mga dapat na gagawin tungkol kay Mayor Abansado. Makalipas ang ilang mga minuto, sakay na ang mga ito ng dalawang bangka pabalik doon sa resort ng Paraiso. Sina Doktor Makina at Basil ang nagpapaliwanag doon sa mga bata tungkol sa lahat ng mga nangyayari sa kanilang ginawang bakasyon at kung paano nila nakakasagupa ang mga aswang na iyon. Hanggang sa ibinunyag na ng dalawa ang tungkol sa kaugnayan nitong si Mayor Abansado sa lahat ng mga pangyayaring iyon.
Pagdating ng mga ito doon sa resort, agad na kinausap ni Badong itong si Major Maro at sinabi nito ang kanilang mga natuklasan doon sa gitna ng kagubatan. Napadilat pa nga ang mga mata nitong si Major Maro nang mapag-alaman na ang nasa likod ng lahat ng mga nangyayaring kababalaghan sa isla ay walang iba kundi ang mayor ng kanilang lugar. Hindi pa nga makapaniwala ang mga pulis dahil ang mayor ang nag-utos sa kanila na magbantay dito sa resort. Ngunit nang sabihin na nitong si Badong ang lahat-lahat, lalo na ang tungkol sa mga ginagawa ng nahuli nila na pinamumunuan nitong si Doctor Sarte, dito na nakumbinsi ang mga pulis. Napamura itong si Major Maro. Pakiramdam niya, niloloko lamang sila ng mayor. Wika nitong si Major Maro kay Badong. Ngayon na hawak na natin ang mga taong ito, Ginoong Badong. Tiyak na may kalalagyan ang mayor na iyon. Maraming salamat sa ginawa ninyo, Ginoong Badong. Ngayon din, dadalhin ko ang mga ito doon sa ating bayan. Gagawin ko ang lahat para maipakulong ang mayor. Maiwan ang apat kong mga tauhan dito sa resort, Ginoong Badong, para makakasama ninyo. At sa muli, maligayang kaarawan. Ako na din ang bahala kay Don Lucio. Natawagan ko na ito kanina at baka bukas magpunta ng mga iyon dito sa kanyang resort. Batid ko kung malaman nito ang ginawang katarantaduhan ng kanyang pinsan na si Mayor Abansado, magwawala iyon sa galit. Sa araw din na iyon, dinala ng mga pulis ang mga nahuli nila ni Badong. Balak din nila ni Badong na magpalipas ang mga ito ng dalawang araw doon sa isla para maipagdiwang ang kanyang kaarawan. Kaibigan at kakilala niya ang may-ari ng resort na ito na si Don Lucio. Natawagan na din nila ito kanina at nakapagpaalam na rin itong si Badong kay Don Lucio. At kaya pupunta ito kinabukasan sa resort ng Paraiso para makadalo sa kanyang pagdiriwang. Patuloy pa rin na ginagamot ng mga ito ang mga naging sugatan sa labanan. Kinabukasan, pansamantalang nakakalimutan ng mga ito ang kanilang mga kinakaharap na mga problema. Buong araw na nagsaya ang mga ito doon sa resort. Tumulong na din ang lahat ng mga trabahador ng resort sa kaarawan nitong si Badong. Masayang masaya ang mag-asawang Lala at Badong sa mga kaganapan na iyon. Sa unang pagkakataon, magkakasama ang kanilang pamilya. Kung masaya man ang mag-asawa, lalong-lalo na ang magkakapatid na sina Makro, Buhawi at Atina.
Hindi mo mabanaag sa mga hitsura ng mga kabataan na ito ang kakaibang bangis dahil sa mga oras na iyon, tipikal na mga kabataan lamang ang makikita mo sa mga hitsura ng mga ito. Nandoon na rin itong si Don Lucio para makisaya. Galit na galit din ito sa kanyang napag-alaman tungkol sa pinsan nitong si Mayor Abansado. Paglipas ng dalawang araw, nagpasyang bumalik na ang mga ito doon sa bayan ng San Nicolas. Nagpasya na din na manatili muna doon ng ilang linggo ang mga kaibigan nila ni Makro at Buhawi. Pati pa nga itong si Riba para makasama ng matagal ang kanyang mga pinsan. Nanatili muna ito doon ng ilang mga araw. Nagpapasalamat naman ang buong bayan sa grupo nila ni Badong dahil sila ang dahilan kung bakit nahuli at nakulong itong si Mayor Abansado. Lumipas ang mga araw na walang ginagawa ang mga kabataan doon sa lugar ng San Nicolas. Inubos ng mga ito ang kanilang oras sa pagsasaya. At makalipas ang mahigit sa isang buwan, nagsiuwian na muna ang mga kaibigan ni Makro na sina Umar at Ronron. Samantalang nagpaiwan din doon sina Amaya at Makil. Nagpaalam din muna sina Ringo at Baldo na bumalik muna ang mga ito doon sa kabilang isla. Dadalawin lamang ng mga ito ang kanilang mga kaibigan at mga kamag-anak doon. Samantalang itong si Maya, nagpaiwan din doon sa lugar nila ni Makro. Sinabi na kasi ng dalawa na sina Maya at Buhawi kay Badong tungkol sa kanilang plano. Nais na nitong si Buhawi na magkakaroon na ng pamilya kasama itong si Maya. Kahit na medyo may kabataan pa ang edad ng mga ito, hindi naman tutol itong si Badong at Lala sa desisyon ng dalawa. Suportado pa nga nila ang mga ito at makalipas ang ilang mga buwan, tuluyan ng nag-iisang dibdib ang mga ito. Ginastusan ito ni Badong dahil imbitado din lahat ng kanilang mga kakilala at mga kaibigan sa kanilang bayan, pati na roon sa mga karatig na bayan. Masayang masaya naman itong si Buhawi dahil bukod sa kasama niya ang buong pamilya, nandoon din ang ama at ang lolo nitong si Maya na galing pa doon sa kabilang isla. Pati ang kapatid ni Maya na si Bilin ay nandoon din. Makalipas naman ang ilang mga araw, nagpasya itong si Buhawi na bumukod na ng tirahan. Mas pinili nito ang tumira doon sa bukirin ng Kalye trese. Bukod kasi sa napamahal na nila ang bukirin na iyon, may mga naging kaibigan na din doon itong si Buhawi. Mayroon din silang malawak na lupain at nangangako itong si Buhawi na siya na ang mag-aalaga doon. Doon sa bukirin ng Kalye trese, nakatayo ang bahay nila ni Buhawi doon sa gilid ng mga maisan. Sa kabilang banda naman, ay nandoon ang kanilang malawak na palayan. Bukod sa mga ito, marami ding alaga na mga manok, kambing, baboy at mga baka ang mag-asawa. May mga katulong din itong si Buhawi doon sa bukirin. Sa unahan ng kanilang bahay, nandoon ang isang malaking kamalig at mayroong anim na mga tauhan na laging kasama itong si Buhawi. Mahigit sa dalawang taon na din itong walang ibang ginagawa kundi alagaan ang kanilang bukirin at ang kanyang asawa. Lalo na ngayon na nagdadalang tao na itong si Maya. Sa loob ng mahigit sa dalawang mga taon, hindi na naranasan pa ni Buhawi ang makikipaglaban. Ngunit tulad ng mga paalala nitong si Badong, huwag kalimutan ang kanyang mga obligasyon sa kanyang mga tangan. Kailangan pa rin na pakainin niya ang mga ito ng mga dasal at mga usal. Samantalang sina Makro naman, Amara, Makil at Toro, patuloy na magkakasama pa rin ang mga ito. Ngunit sa paglipas ng mahigit sa dalawang mga taon, may binuong grupo na ang mga ito. At tinatawag nila itong San Nicolas Assassin. Ang tumatayong namumuno sa mga ito ay itong si Tata Mac. Kabilang din sa kanilang grupo sina Ringo at Baldo. Dahil sa pagsulpot ng mga kasamaan doon sa kanilang bayan, maging sa mga karatig na mga lugar, binuo ang grupo nilang ito. Isang sekretong pangkat na tumatanggap ang mga ito ng mga malalaking misyon sa mga taong mayroong sekretong akses sa kanilang grupo. Ngunit bago nila tatanggapin ang mga misyon na iatang sa kanila, mariin nila itong binusisi at inimbestigahan. Kailangan lahat ng kanilang misyon ay tungkol pa rin sa pagkitil sa mga kampo ng kadiliman. Doon sa bayan ng San Isidro, pangalawang bayan galing sa bayan ng San Nicolas, mayroong isang mayamang tao ang kumuha sa kanilang serbisyo. Kakilala din ang mga ito nitong si Tata Mac. Kilala kasi ang taong ito na kolektor ng mga antigo at iba pang mga kagamitan na ginagamit sa mga pagpatay sa mga kampon ng kadiliman. Ngunit nitong mga nakaraang mga araw, inatake ang isa sa kanyang mga ginagawang sekretong museum doon sa bukirin ng San Isidro. Pinatay ang lahat ng kanyang mga bantay. Ninakaw ang iilan sa kanyang mga koleksyon. Mabuti na lamang, hindi natagpuan ng mga magnanakaw ang mga mahalagang bagay na kasama sa mga koleksyon nitong si Don Renato. Dahil nakatago ang mga ito doon sa ilalim ng bahay na iyon. Mga piling tao lamang ang nakakaalam. Ngunit agad na pinalipat ng Don ang lahat ng mga iyon sa isa pa niyang bahay bakasyonan doon sa kabilang bahagi ng bukirin. May plano ang Don na ilipat nila ito sa labas ng bansa para siguradong hindi na ito mananakaw pa. May mga kausap na itong si Don Renato.
Ngunit wala pang pinaling usapan kaya inilagay muna niya ang mga ito doon sa kanyang isa pang bahay na bakasyonan. Ngunit nangangamba itong si Don Renato na masundan pa rin sila ng mga magnanakaw. Dahil nitong mga nakaraang linggo lamang, may mga napapansin silang mga nilalang ang umaaligid doon sa kanyang bahay. At batid nitong hindi ito mga ordinaryong tao. Kaya ang misyon nila ni Makro, bantayan ang mga iyon hanggang sa pagdating sa araw na ilipat na nila ang mga ito doon sa labas ng bansa. Ayon din kay Tata Mac, na maaring mga antingero ang mga iyon o maari din na mga pagmamayari nila ang ilan sa mga bagay na nasa poder ngayon nitong si Don Renato. Kinakailangan din na tanggapin nila ang misyon na iyon para masugpo na din nila ang mga nilalang na ito. Kasalukuyang naglalakbay ng mga ito papunta doon sa bukirin ng Silay na sakop ng San Isidro. Mayroon din kasing malawak na lupain itong si Don Renato doon sa bukirin. Tinamnan niya ang kanyang lupain ng iba't ibang mga prutas kaya nagkaroon siya ng isa pang bahay sa lugar na iyon. Sa tingin naman nila ni Makro na yakang-yaka lamang ang misyon nilang ito. Ang kanilang iniisip na lamang kung paano nila malalaman kung anong klaseng mga nilalang ang mga ito. Makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyan na nilang narating ang bukirin na iyon at ang bahay nitong si Don Renato. Napakalayo pala ng bahay ng Don doon sa iba pang mga kabahayan. Sa tingin ng mga ito, mukhang nasa dalawang kilometro pa ang layo galing doon sa mga kabayan na nakatayo doon sa bukirin. Nag-iisa lamang ang malaking bahay ng Don doon sa gitna ng malawak na taniman ng mga prutas. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon pa rin itong si Don Renato kasama ang kanyang mga tauhan na armado ng mga baril at hinihintay ang pagdating nila ni Makro. Habang wala pa kasi ang grupo nila ni Makro, marami ang mga nakabantay sa kanyang mga artifacts na nakatago doon sa kanyang bahay. Nang makita sila ng Don, agad na tuwang-tuwa ito at agad na pinatuloy ang kanilang grupo doon sa loob ng bahay. Agad nilang pinag-usapan ang misyon nila ni Makro. Sa tingin kasi ng Don, baka aabutin ng tatlo hanggang apat na araw ang panatili ng grupo nila ni Makro doon sa bukirin bago madala ang mga koleksyon ng Don sa labas ng bansa. Ibig sabihin, sa loob ng tatlo o apat na mga araw, kailangan na protektahan ng grupo nila ni Makro ang mga bagay na iyon. Wika pa ng Don.
Nakagabi lamang, sinubukan silang pasukin ng mga nilalang na iyon. Nakita ng ilan sa kanyang mga tauhan ang mga hitsura ng nilalang na umaaligid doon sa bahay. Kaya napagtanto ng mga ito na hindi talaga mga normal na tao ang mga iyon. Sa takot pa nga ng mga tauhan nitong si Don Renato, nanatili na ang mga ito doon sa loob ng bahay. Mabuti at hindi naman nagtagal ang mga nilalang. Agaran din na nagsialisan ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpapaalam na sina Don Renato. Bababa na ang mga ito doon sa patag kasama ang kanyang mga tauhan. At sila na ni Makro ang bahala sa mga dapat nilang gagawin. Mayroon namang makakasama sina Makro doon na siyang tagapaghanda ng mga ito sa kanilang mga makakain at kakailanganin. Ang mag-asawang Duroy at Duday, kasama din ang anak nilang binatilyo na si Dudong. Ang bandang kinaroroonan naman ng mga koleksyon nitong si Don Renato, nasa ikalawang palapag sa loob mismo ng kanilang kwarto. Kaya nang makalis na ang grupo ng Don, agad na nilibot nila ni Makro ang buong paligid ng bahay sa loob at sa labas. Agad nilang sinipat-sipat ang bawat bahagi at kasulok-sulukan ng lugar. Naglatag na din ang mga iyon ng mga malalakas na usal doon sa palibot ng bahay para agad nilang maramdaman kung sakaling may mga aligid man na mga nilalang. Hinahati na din nila ang kanilang grupo. Sina Makro ang magbabantay doon sa kwartong kinaroroonan ng mga koleksyon. Makakasama niya sina Amara, Makil at Turo. Samantalang doon naman sa unang palapag, magbabantay sina Ringo at Baldo kasama ang pamilya nila ni Manong Duroy. Sa hapon na iyon, ninamnam nila ang sarap ng ihip ng hangin at ang kagandahan ng buong lugar. Makikita mo sa paligid ang iba't ibang mga puno ng prutas. Makikita din doon ang iba't ibang uri ng mga ibon na dumadapo sa mga malalaking puno ng kahoy. Sa gabing iyon, nagsisimula na agad ang kanilang misyon. Mariin nang nagbabantay ang mga ito sa buong paligid. Salitan ang kanilang ginawang pagbabantay hanggang sa magdamag. Ngunit sa unang gabi, wala silang napapansin o naramdaman na kakaiba sa buong paligid. Kinabukasan, dito na may mga nararamdaman itong si Makro na mga kakaibang presensya. Nararamdaman din ang mga iyon nitong si Amara. Kaya agad na dumungaw ang mga ito doon sa beranda ng bahay at agad na inilibot ang kanilang mga paningin sa buong paligid. Ngunit wala silang nakikitang anumang nilalang. Ngunit sa kabila ng mga ito, nararamdaman pa rin nila ang presensya ng mga nilalang sa paligid. Kaya wika nitong si Makro.
Mukhang nagtatago lamang ang mga ito, kaibigang Turo. Isama mo sina Ringo at Baldo. Libutin ninyo ang buong paligid ng bahay. Pakiramdaman ninyo kung saan nanggagaling ang mga presensya ng mga ito. Mabilis naman na tumalima ang mga iyon. Agad na nilibot nila ni Turo ang buong paligid ng bahay kasama sina Ringo at Baldo. Pagdating ng mga ito doon sa likuran ng bahay, may nakita silang marka doon sa pader ng bakod. Gawa ito sa dugo. May mga litrang nakasulat doon na nakabaliktad habang pinaikutan din ito ng mga nakaburdang bungo. At ang ipinagtataka ng grupo ng mga ito, mayroong nararamdaman sina Turo na kakaibang lakas ng presensya galing doon sa mga nakasulat doon sa pader.